Kasi balik sa dito. <laughs> Balik na yon.
Hello guys, good morning. Oh, kasal ng aking kapatid. Ay, ito nalatan na.
Mga vlogger na ako, mga tita.
Vlogger ko, may YouTube ko.
Hello. Ha.
Hindi, may Manoy.
Ha. Hello guys.
Manoy, may YouTube ako.
Vlogger.
Hmm, bakan.
Hindi, wala, wala kasi wala sa cellphone, bawal sa cellphone.
<laughs>
Vlogger na.
Hello guys, ayan, kamag-anak ko tanan.
Pila na sila kabato. Susunod na ko.
Ayan.
Hello guys.
Manoy na mo, Oadan.
Awa.
Ah, akong sister, oh.
Hello guys.
Ayan. <laughs> Gwapa ako sister.
Guys.
Manoy! Hello kayo, Manoy.
Ligaya pa taga-Ruban, no?
Ah.
Ligaya maghapon ng buhay, oh.
Ari pa oh, vlogger naman yung sunod oh. Hello guys.
<laughs> Ayan guys, ari kami sa simbahan.
Yung tindira namin vlogger.
Ayan oh. Hello guys. Oh, ayan.
<laughs> So,
Kasal ng utod ko, oh. Ay, ito na ang irambal ko sa inyo. Ang in-upload ko, kasal sa akon utod. Hello guys, hello. Oh, ayan. Ang mga bisita sa akon nga utod na tanan no, kakasal sila. Hi kayo, YouTube to, YouTube. Juicy Vlog. Juicy Oadan. Hello. Hello guys. So akon utod oh, pinang ano man oh. Hello. Yan. Kasal sang akon utod nga lalaki. Ari sila oh, hello guys.
Ya, picture ha, picture. Agad na pahatag ko sa inyo.
Ayan. Hello.
One, two, three. Isa pa, isa pa, madulom.
Oh, ano? Ah.
One.
Oh, ano yun? Hello, hello, hello. Hello guys. So, ayan, ayan, ayan. So, Mama, hi kayo ma YouTube. Hmm. Ayan, i-upload ko sa YouTube ko. Ayan, oh, utod ko. Ari, akong utod nga ginakasal. Ah, nakita mo kami ga tinuson kami kahapon. Oh, ari na sa. Yan, mama, akong mama. Mama, yan.
Si Maris.
Oh.
asan na ilang mga pares niyo?
Lagi naman kami tanan. Oh, gwapo, mga gwapo.
Ilang pares nito?
Akon nga mga pamangkin. Ayan, pamangkin ko tanan na ako.
Si Lola.
Yan. <laughs> Hello. Ayo, hello, hello, hello. Hello guys. Ayan akong mga ano ng akon nga utod nga lalaki. Kakasal, ara iya mga bisita. Yan. YouTube lang ante ah. Pwede hi kayo. Oh, ayan. Mga maninay kamo sa akon utod. Maninay, ayan. Mga maninay sa akon utod nga si ano, si Edgar. Oh, ayan. Kita.
Hello guys. Oh. Oh, ayan mga ano ni sa akon nga hipag. Ayan. Pamangkin. Hello guys. Oh. Sabi na bala YouTube. Hello everyone. Hello. Ay, hello ga. YouTube ko ha. Josephine Oadan. I-upload natin. Ay, ako na amiga ginay nga kadikit ginay ho. Ara gid yaho. Among ginay amiga na sadto gamay pa kami. <laughs> Ara ginasa. Uh, i-upload ko to. Paano ano naman? I-subscribe nyo ako. <laughs> Ayan, mga ano namin na maninay ka, Beng?
Kay mama, si mama.
Ah, kay mama mo, proxy ka gani. <laughs> Ayan. Nagkita kami, liwat. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Oo man. Ah, damo na akong subscriber ka. One plus, malapit na ako mag, ano, malapit na ako ma-monetize. Hmm, no joy. Hmm, yan. Ayan, akon nga. Ay, anak ko. Hmm, pangalawa kong anak ko. <laughs>
Kita yung anak na matagal na wala.
May, oh, nawala yung anak ko. Ari na. Kita na kami. Oh. May bata na sa bago kami nakita. <laughs> Gidugay, oh. Yan. Kakasal ako nabi nga. Utod. Uh, yan sila. Yan. Yan, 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 yan. Parang upload. <laughs> Hmm. <laughs> Di nga makadtuga. Ha? Ayan, akong gumangkon, no? Ang gumangkon ko, oh. Gamay, oh. Gwapa, oh. Ayan, oh. Hello, guys. Hello, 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 hello. Ayan. Hello. Ay po kayo. YouTube lang po. Ayan, mabisisa sa akon utod nga ikakasal. Damo, oh. Ayan, oh. Umpisa ng kasal. Ah. <laughs> Hello. <laughs> Oh, sige. Hmm. Ayan, yan. Sa akin man na ang mag, ano kita. Ay, YouTube ka. Ayan ako nga. Magkapatid. <laughs> Magkapatid kami, guys.
Kapatid ko.
Ayan, oh.
Magulang ko.
Oh.
Abot na nila galing Manila. Ari kami di sa Tios.
Oo, galing kami Manila.
Sa Panitan.
Kami ah.
Kakasal kasi ang among utod nga gwapo.
Oo nga, ayan.
Ako si Miss Kangkong.
<laughs> Ayan, si Miss Kangkong yan. Yan, siya, kapatid ko.
Yan. Thank you, ate.
Ah.
Miss Kangkong!
Oh, Josie Vlog. Oh, <laughs> Josephine Vlog. Oh.